Gaano katagal ka na na nagtatrabaho doon?
Mga three years na po.
Armando, ilang taong ka na nagtatrabaho?
Seven years.
Pero kanina mukhang merong nineteen years na nagtatrabaho dito. Taas ang kamay. nineteen years. Ah, ano ang trabaho mo doon?
Box dryer din hawak ko. Mm.
Ano yan, yung pagpapatuyo ng box?
Yeah.
Sa depende.
Ang sweldo ninyo ay four hundred seventy-five pesos, eight hours.
Opo.
Yes po.
Kakaltasan pa yon ng income.
Retail.
Retail, retail na galing sa company nilang produkto.
Ayun yung mga malapit na mag-expire.
Ah, yung iba po.
Pero yung iba, expired na talaga.
Yung i-, yung iba mga rejection.
Reject? Bakit reject?
Kasi may mga overweight tsaka yung iba kulang po sa mga flavor.
Kulang sa...
Um, flavor.
Kulang sa flavor.
Ito, anong pangalan ng kumpanya?
Sa W L Food Corporation.
W L Food.
Expiration versus best before. Ha? Merong mga ganyan, ha?
Yes.
Yes.
Best before. Ibig sabihin, pinakamasarap siya bago dumating yung araw, araw na yon.
Mm.
Pero pwede pa rin kainin. Pag expired, yun ang wag mo nang kainin kasi baka may iba nang nakatira doon.
Mm.
'Di ba?
Opo.
Nakakasera na.
Yung four hundred seventy-five, kayo ba'y may S S S, PhilHealth?
Wala po.
Wala po kaming S S S.
Lahat.
Lahat po wala.
Lahat.
Opo.
Opo.
Is is Pag-ibig PhilHealth wala.
Seven years na.
Yes.
Contractual kayo ng seven years at saka ng three years?
Opo, contractual po.
Opo.
Every five months.
Every five months, ano?
Na, nag-e-end, nag-e-end do tapos magre-renew ulit.
Nag-end contract.
Pag nagre-renew, kayo pa rin yun, pangalan nyo pa rin.
Opo.
Iba ng pangalan.
Ibang pangalan.
So kung Armando ka ngayon, ano ka bukas?
Arvin.
Arvin.
Mga Arvin, Kian, Jake. Yan yung mga ginagamit kong pangalan.
Sino nag-iisip ng pangalan? Kayo o sila?
Kami na po ang nag-iisip ng pangalan.
Kami. Kasi bawal na po yung nagamit mo na.
Kasi Shari, bawal kasi na yung renew ka ng renew ng kontrata para sa isang manggagawa na yun din naman ang
Sabi,
Hmm.
tatrabahuin niya. And if that work or yung ginagawa niya is really necessary for the business. So dapat magiging ah, full-time employee, regular employee na sila. Ganun dapat yun.
Ah, okey.
Hindi man kayo dumadaan sa manpower agency.
Kaya pinapalit-palit.
Wala.
Hindi po. Direct po.
direct po kami sa company. Kasi bawal daw po ulitin yung pangalan. Kapag naulit yung pangalan, pinapapalitan po ng kung anong alias na pangalan ng opisina.
Nickname.
Oh, at wala kayong mabibigay na birth certificate nun. Eh, tsaka wala, de- definitely, wala kayo S S S, PhilHealth. Paano kayo?
Pero hinihingi pa rin yung mga original.
Hiningi pa nila yung S S number namin. Yung S S number lang.
Inihingi ang S S S number pero hindi kayo kinakaltasan.
Wa-, wala namang kinakaltas, wala namang nahuhulog.
Opo, wala.
Magandang hapon po, Attorney Bon.
Good afternoon po, attorney.
Sa four hundred seventy-five pesos per day na eight hours of work, Medyo sablay na po yun, ano?
Tama po kayo dyan, attorney. Kasi sa N C R po, ang ating minimum wage ay six hundred forty-five pesos po.
Pangalawa po, kinukuha po yung kanilang S S S, PhilHealth number, et cetera.
Yes po.
Pero wala pong kaltas at hulog.
Ah, kailangan pong ah, kaltasan yun, attorney. Based po kasi sa ating mga batas, mandatory po yung contributions natin sa S S S Wealth Pag-ibig po.
Mm-mm. Pangatlo, sir, nagbabago pangalan nila kada limang buwan pagka nire-renew yung kontrata nila.
Oh. Ah, base dun, attorney, sa ano sa nilathala na facts natin kanina, ah, makukonsider ko po silang mga regular employees natin ng company.
Mm-mm. Yes.
Kasi paulit-ulit lang po silang nire-rehire. Eh, nagpa five, five months, five months po sila na renewal.
Yes. Mm-mm.
Then, makukonsider natin silang mga regular employees ng ating kumpanya.
Paano po kung yung five months na yon, hindi po nire-renew kaagad-agad?
Sige po.
Kunwari may laktaw na isang linggo o dalawang linggo. Is that material?
Based po, attorney, sa mga napag-aralan ko ay hindi na po yun magiging material.
Mm-mm.
As long as may intention si company na i-rehire talaga yung same person na yun for the same uh, nature of work.
Okay. Yes.
Nagkakaroon po kasi dito tayo ng tinatawag na ano, uh, intention po si company na talagang kunin siya. Siya po ay gawing regular employee.
Yes. Okay.
Apo.
What if ang ginagawa po is nire-regodon po sila? Kunwari ngayon janitor siya. Sa susunod niya na five months, magiging box dryer siya.
Apo.
Tapos sa next five months naman, magiging sorter siya.
Oh, ganun.
Gano'n.
Apo.
Mag-repacker siya. Is that a circumvention?
Apo.
Kasi ako, feeling ko, circumvention ito eh.
I can say, ma'am, na still circumvention of the security of tenure pa din yun, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, so, mangyari po niyan, considered as regular employee pa din po sila ng kumpanya kahit na different work yung ginagawa nila. Kasi intention pa din po ni company na i-rehire po nang, nang i-rehire si empleyado.
Sir, ano po ang pinakamagandang gawin natin dito ngayon? Kasi actually po, hindi alam ng mga kasamahan nila, ng kanilang mga supervisor, na nandito sila. So we would like to endorse po yung kanilang mga hinaing.
Okay po.
Diretso, pwede na po, ano, diretso na po sa inyong office kasi medyo marami sila. At uh, hindi na natin idadaan pa ba natin dun sa Sena?
Opo.
Ay, ano ba?
Uh, no need na, attorney.
Oo.
Pwede silang dumiretso, attorney, sa ating uh, CAMANAVA Field Office po para ibigay yung ano uh, full address po ng kumpanya at saka full name po ng kumpanya.
Okay. Okay. Okay.
Kung may ginagamit, attorney, na trade name or registered business name si company, i-provide din po nila para pa, para doon po sa authority to inspect ay mas specify po po yung pupuntahan ng mga inspectors.
Okay. Isa pong branch nila ay napuntahan na actually ni Senator Raffy.
Opo.
Opo, yung
Um, na-raid kasama po yata ang CAMANAVA, no?
Yes po, yes po. Yes po.
N C R. Uh, sir, apparently marami po itong mga uh, production centers.
Yes po.
At uh, maibibigay naman po, or ilan ba ito?
Apo.
Dalawa lang ba ang kanilang, meron
Maram
Marami po.
pa iba, di ba?
maraming branches po yung W L.
Maraming branches at alam naman ninyo kung nasaan, di ba?
Opo. Dito sa N C R, apat.
Opo, o
More or less, ilan ang trabahador dyan sa inyo kung saan kayo?
Marami.
Marami po kasi maraming planta po. May plant one, two, three, four, five.
Di,
Siguro mga estimate ko mga libo.
dyan lang sa kung nasaan kayo, ha?
Main po kasi yan.
Main po kami.
Sa may, ah, kasi kayo ang main.
Opo.
Opo.
Yan pinakamarami.
Pag sinabing main, lahat ng produkto dumadaan sa inyo.
Opo. Opo.
Opo.
Yung mga ibang branches, specific lang. Kunwari, lollipop lang, or yung biscuit, or yung yam-yam.
Oo. Hmm.
Opo, yung
Attorney Bon, ah, diretso na po sila sa inyo.
Yes po, pwede po silang dumiretso sa CAMANAVA Field Office po natin, ma'am.
Okay. Okay.
Hindi na po ata kami pwedeng bumalik dun kasi on air na po kasi kami.
Opo. Tatanggalin na po kami.
O yun na nga eh.
Mapapanood nila to.
Para sa mga nakikinig, ang sweldo sa N C R ay six hundred forty-five minimum wage.
For non-agriculture po, apo, six hundred forty-five po tayo per hour, eight hours.
Oo. Okay. So, kayo ba ay pinagtatrabaho na more than eight hours?
Opo, may o twelve hours.
twelve hours.
Ha? twelve hours pero ang sweldo four hundred seventy-five pa rin.
May ano siya, bawat O T fifty pesos.
May O T po yun.
fifty pesos per hour.
Yes, per hour.
So parang nadadagdagan ng two hundred.
Oo, ganun.
Opo.
O so naging six hundred seventy-five.
Oh, yan po yung rate namin.
Pasok sana siya kung eight hours lang.
Yan po yung rate namin.
Kasi yan ang minimum kung eight hours. Meron bang karapatan yung W L Foods na tanggalin sila sa trabaho?
Um, wala pong karapatan basta-basta si W L Food po magtanggal ng trabaho kasi magkakaroon po tayo, magkakaroon po tayo ng illegal dismissal po dyan.
Okay.
So if ever po, magkakaroon po ng another kaso po sila.
Pero ang sinasabi ni Attorney Bon, huwag kayong aalis na hindi kayo tinatanggal. Kasi kayo naman ang babalikan.
Tama po.
Sasamahan natin sila.
Mm, yes po.
Okay, sa Dole. At uh, kung may company I D kayo, ng kung ano mang pangalan ang gamit ninyo ngayon.
Meron po.
Ito.
Merong Yin Estabilio, Jeron Estabilio, minsan siya naman si Clint.
Hmm.
Oo. Darwin, minsan siya si Jared Neserio, minsan, minsan siya po ay si Ken Neserio, minsan siya naman po ay si Winard.
Oh.
Pati po ano ma'am, pati A T M, nagbabago-bago kami.
S E C? Ha?
Pati A T M po.
Ito po, may dala po ako A T M.
Hala! So kada limang buwan, nagbabago rin ang A T M.
Nag, yes, yes.
Ang lakas niyo sa bangko. Nandito naman na lahat ng mga katibayan para mapatunayan yung lahat ng inyong mga paratang sa kanila. Pero bibigyan pa rin natin sila ng pagkakataon. Sinusubukan natin kontakin ang W L Foods, pero parang wala naman silang gana na sumagot sa atin. Siguro dahil nangyari na nga yung pag-i-inspeksyon uh, ni Senator Raffy. Makar- ilang linggo na ang nakakaraan. Magandang hapon po, Sir Raymond.
Yes, uh, magandang hapon po, attorney.
Yes. Sir, naku sir, ito, mga mahigit libo ito ng mga manggagawa. Kinukuha lang daw yung kanilang S S S at PhilHealth number. Walang kaltas, wala ring hulog.
Although kahit uh, contractual po sila, it is the obligation of the employer to make sure na nakakaltasan yung premium contribution ng kanilang mga workers.
Yes. Yun. Mm-mm.
So, depende po sa arrangement nila yan. It's either uh, pwedeng bawasan ng premium yung kanilang employee, may employer tsaka employee share, or since na they are not yet formally employed, pwede naman uh, baba, ba, ibabayaran mismo ng worker yung kanyang premium contribution sa PhilHealth.
Mm-mm.
Subalit, siguraduhin lang ng employer na nababawasan at nakakatra- nakakaltasan during the duration of the employment of the contractual employee.
Naku, mukhang mahihirapan na po talaga sila dyan, sir. Kasi ah, yung kumpanyang ito, itong mga kanilang empleyado, eh mahigit, meron pa nineteen years na eh. three years, seven years, nineteen years, and, and in between ang kanilang serbisyo. At higit sa lahat, sir, nagbabago ang pangalan nila kada limang buwan.
Kung maaari, makuha ko po name, no?
Yes, okay.
And the principal office so that we can do the necessary uh, process po, no? To start with our investigation plan po.
Mm-mm. Sasamahan po namin sila sa DOLE natin. And then, um, yung proseso po para maayos yung kanilang PhilHealth or yung claim nila. Kasi first, we have to establish that they really are regular employees and that they have been denied the benefits and privileges or um, na dapat responsibilidad ng, ah, ng kumpanya.
Opo. Opo, opo. Employer.
Yes. So, yeah.
Opo, opo.
So maraming maraming salamat po Sir Raymond Acoba, Public Affairs uh, Officer ng uh, PhilHealth natin.
Okay.
Lahat po itatakil po natin sa DOLE. Okay po? Sige po. Um, kakausapin po kayo sa kabilang studio ng staff po namin ha. At um, schedule po natin.
Okey po.
Salamat po. Magandang hapon po.
Okay.